Bago ang lahat, mga kaasi, ay mag-intro muna tayo. Okay. Yan ang aking dinadaanan, mga kaasi, oh. Maliwanag na. Yan, oh. Umagang kay ganda. Yan. Madilim, mga kaasi. At tayo'y nagwo-walking. Magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Yan ang dinadaanan ko, wala, hindi ko pa nakikita, oh. At mapagpalang umaga sa inyong lahat. Yan. Halina't samahan nyo kami na mag-walking dito sa kabukiran. Okay, alright. Ang aking dinadaanan. Sabi nga ni Yoyoy Villamin ay mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay masigla. Yon. <laughs> Yan. Oh, ano? Liwanag na. Yan, mga kaasi, oh. Maliwanag na. Ang oras pala nga natin, mga kaasi, ay alas 5:40. Okay. Kahit na alas 5:40, mag-umaga na eh. Madilim pa rin. Ano? Madilim pa rin, madilim pa rin. Yan. Dito natin i-focus ang ating dinadaanan. Ayan. Takbo-takbo. Pag may time. Yan. Takbo-takbo. Yan, maliwanag na, oh. <laughs> Yan, para pag mag-exercise ay magandang katawan. Pag magandang katawan, gumagandang katawan. <laughs> Yan, maliwanag na. Maraming nagja-jogging dito. Yan. Oh, tignan mo. <laughs> Maliwanag na. Oh, yan. Yan. Kayo rin, mga ka-jogging. Samahan nyo ako upang mag-walking. Yun ang mga bundok ko. Bundok ng, ewan ko kung anong bundok yan. Yan. Bundok ng <clears throat> Ano ba yan yung sa kanyan eh. Doon sa likod eh, Isabela na yan eh. Malayo-layo rin ang aking lalakarin. Pagkatapos nito, mga kasi, ay uwi na ako. Okay na yon. Yan, oh. <laughs> I love, sabi niya, I love farmers. Yan. Mahal ko ang farmers. Yan. Ayan, oh. Walking, walking lang. Huwag tayong tumakbo. Dahan-dahan lang. Dahil masakit ng aking paa. <laughs> Kaya walking, walking lang. Ayan. Pero kaunting takbo. Yan. Yan. Tigil-tigil kung minsan. Marami nang dumadaang mga motor at tricycle, mga kasi, kaya uwi na tayo. Hanggang sa doon pa ako pupunta. Doon sa baryong yon. Yun ang final destination. Yan. Yun, oh. Marami nang dumadaan. Mamaya iikot ako dyan. Papunta doon. Magmumotor naman ako. Yan, hanggang doon. Yun, yan. Yan. Paikot yan. Hanggang doon sa baryong yun, iikutin ko. Kaya't maraming maraming salamat. Don't forget to like, share, and comment. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mga kasi. Okay, right. Bye-bye. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. What?
5 minutes later.
Mga kasi, dito na ako sa bahay. Nag-alis na ako ng sapatos. Thank you, thank you, and bye-bye.